Sa inyo dahil ako ay biktima ng traffic pag December 26. No, pag umuwi, pupunta ng Tanauan, pupunta ng dadaan sa baryo niyo, sa barangay ninyo, no, talagang traffic to the max, no? Dahil yung ngayon siguro mas maluwag na kasi bukas na yung nasa likod ninyo, yung green fields, no? Bukas na yung lugar ngayon, pwedeng lampasan. Pero nung unang panahon, nung panahon pa natin, no, talagang dadaan at dadaan, no, sa barangay, ano ba pangalan ng barangay nila? Biya? Biga, Barangay Biga, no? At yun, malalaman mo talaga na may kapistahang ipinagdiriwang sa lugar na ito. At ito nga ang kapistahan ni Santa Anastacia. Pero nagtataka kayo, bagamat Santa Anastacia ang ating pinagdiriwang, bakit San Stefano ang nakalagay sa misal? Bakit San Stefano ang inilagay ng ating mga liturhista sa ating misal? Ito ngayon ang malaking palaisipan. Kasi dumating ang pagkakataon sa buhay ng simbahan na ang dami-dami nating santo na ipinagdadasal. Actually, araw-araw meron tayong isa, dalawa o tatlong santo na ipinagdiriwang. Naalala ko pa nung maliit pa ako, sa kotse namin, meron kaming estatwa doon ng isang santo, maliit lang, may magnet. Kinukuha ko nga yun kasi ang interest ko yung magnet, hindi yung estatwa. Pero sinasabi ng daddy ko, yaan ay si San Christopher. At kalong-kalong niya sa kanyang balikat si Kristo. At ano yung kwento ni San Christopher? Si San Christopher, siya ang tumulong kay Jose at kay Maria nung tatawid sila ng ilog. Sinakay niya si Jesus sa kanyang balikat upang itawid doon sa ilog. No, kaya ang tawag sa kanya ay Christopher. Ang Kristo ay Kristo, ang Topper ay tagabuhat. Tagabuhat ni Kristo. No, kaya siya ang may dala. Ngayon yung mga santo na ganon, si Veronica, isa pa. Si Veronica, actually, isang babae na pinahiran ng mukha ng ating Panginoon, no? Yung pagtapos ng pahiran ng Panginoon, paglabas ng tuwalya, may ukit ng mukha ng ating Panginoon. Yung ukit, ang tawag doon, icon. Sa Greek, ikona. Ikona siya, icon picture. Tapos dahil ito ang totoong larawan ng ating Panginoon, ang totoo sa Greek, vero.
Totoong larawan, Veronica. So, tulad ni Cristoforos na binuhat ng ating Panginoon, si Veronica, tunay na larawan. Yung mga ganitong mga santo na ang halaw sa mga pangalan at hindi nila makita ang mga katawan, tinanggal sa talaan ng simbahan. Actually ngayon, less than 300 na ang ating mga santo, na yung mga matagal na matagal na mga santo, no? Hindi masama ang debosyon sa kanila, pero hindi na sila binigyan ng sariling misa. Sa halip, ang binigyan ng sariling misa ng Roma, ito na yung bago, 1960 lang ito, 1966 pa, somewhere there, no? Doon lang binigay yung mga bagong santo, bagong talaan, bagong misal. Kaya yung mga santo na hindi nila mapatunayan kung ito ay tunay na nabuhay, tinanggal nila sa talaan. Kasama doon si San Christopher. Kaya nga isang araw, no, ako'y mga grade 3 na, grade 4, biglang tinanggal ni Daddy yung statwa sa kotse. No, kasi nga, tinanggal sa listahan. At sabi ko, nasa na yung statwa? O, ano doon? Tinanggal ko na kasi tinanggal siya sa listahan ng mga santo. Ah, kukunin ko yung magnet. <laughs> Yung magnet pa rin <laughs> yung magnet pa rin ang hinahabol ni Father, no? Anyway, yun ay bata, kaya ganoon. At si Santa Anastacia is special. Kasi Santa Anastacia, hindi tinanggal ang kanyang pangalan. Ang pangalan niya ay nasa loob pa rin ng Santa Misa. Ito yung pinakamahabang prayer natin pag tayo ay merong consecration. Sa consecration, apat yung ating ginagamit na prayer. Madalas, ang ginagamit namin para sa inyo, yung pinakamaikli. Ito yung canon number 2. Pero may canon number 1. Yung canon number 1, ito yung pinakamahaba, at dito sa canon number 1, ipinasok nila ang pangalan ni Santa Anastacia. At ang feast day ni Santa Anastacia ay December 25. Pasko. December 25 ang kapistahan ni Santa Anastacia. Pero syempre dahil ang 25 ay para kay Jesus, ang naging karangalan niya, inilagay siya sa December 26. No? Pero dahil nga yung kanyang ang alam lang natin sa kanya ay siya ay namatay, ibinigay ang buhay para sa ating Panginoon. Yung ibang mga kwento na meron tayo ay mga salaysay na lumabas 600 years pagkatapos niya mamatay. Kaya hindi tayo sigurado kung ang mga kwentong ito ay tunay na naganap.
Kasi ang daming kwento kay Santa Anastacia, pati yung siya ang patron para kung ikaw ay nakainom ng mga potion-potion, no? Siya ang antidote para hindi ka malason, no? Inom o sa kanya ka tatawag. At ang dami pa, yung mga battered wives, siya rin ang tinatawag. Bakit? Kasi nung siya ay mag-asawa, hindi alam ng asawa niya. Kasi nga ang tatay ay pagano, ang nanay ay Katoliko. Pinalaki ng sikreto ng nanay yung bata bilang Katoliko at pinagbinyagan, hindi alam to ng kanyang manliligaw. Kaya nung pakasalan siya, alam niya siya ay pagano din, katulad ng tatay, katulad ng asawa niya. Pero nung una, sweet na sweet yung mag-asawa, pati siya, mahal na mahal. Pero nung malaman ng asawa na siya ay bahagi ng relihiyong Kristyanismo na nung unang panahon ay talagang bawal. Nung panahon nila, ito ay isang krimen ang maging bahagi ng mga Katoliko, no? So nung malaman ito ng asawa niya, pinahirapan siya. At talagang inalila siya. At ang utos pa sa kanyang mga alila, kapwa alila, pahirapan ninyo ang aking asawa. Kung maaaring mamatay siya sa hirap, mas maganda. So yung talagang pinahirapan ng husto. Pero tinanggap ito ni Anastacia ng buong, buong, buong tapang dahil ang paniwala niya, ito'y ginagawa niya para sa ating Panginoon. At ito nga, nung umalis yung asawa niya at ibinilin sa mga alipin na pahirapan ng kanyang asawa, hindi na nakabalik yung asawa niya. Namatay doon sa kanyang paglalakbay. Hindi ko alam kung sino may kakagawa nun, kung ang Diyos o ano, pero parang answered prayers, no, na pinahihirapan ako, wala na, no? Pero ang maganda dito, si Santa Anastacia, bagamat namatay ang asawa niya, mahal pa rin niya, no? Asawa pa rin niya, tapat pa rin siya sa asawa niya, no? At hindi niya itinakwil kahit na siya ay pinahihirapan. At ang kanyang pananampalataya lalo pang lumalim ng lumalim. At ito nga, yung narinig nating kwento kanina, yan ay kwento ni Saint Alphonsus Liguori. Siya ang sumulat ng ganyang mga salaysay nung siya ay na si Santa Anastacia ay pinahirapan ng hari, no? Dahil nga gusto siyang i-convince na bumalik sa pagiging pagano, pasa-pasa sila sa mga hari, walang makapag-convince, hanggang sa nag-decide sila, sige, ikulong na lang yan at huwag bibigyan ng pagkain. Papatayin natin yan sa gutom. No? So, kinulong, hindi pinakain. Pero paglampas ng mahabang panahon na hindi pinapakain, pagbukas nila ng kulungan, ang inaasahan nilang makitang patay ay buhay na buhay.
Hindi namatay si Santa Anastacia. Bakit? Hindi ko alam. So ang theory natin, baka ang anghel ang nagpapakain sa kanya, ang Diyos ay sumusuporta sa kanya. At para maging mas dramatic ang ginawa sa kanya, o sige, hindi ka namatay sa gutom, ang gagawin namin sa'yo, isasakay ka namin sa barko na butas-butas. Sinakay sa barko, sa barkong yon, andun din ibang mga preso na patapon na ang buhay, at ang pakay talaga ng gobyerno ng panahon na yon, isulong sa dagat para lumubog at mamatay sila, malunod. Yun nga, dahil butas-butas yung barko, lumusong, lumubog, pero hindi tuluyang lumubog. Na bumaba lang siya at umabot sa pampang. No? Kaya buhay sila lahat. Walang namatay sa mga preso. At dahil na sa loob nun, no? Tuwan-tuwa yung mga preso, nag-convert yung mga preso. Pati sila naging mga Kristiyano. No? So ang haba ng buhay, ayaw pa rin. Finally, ang ginawa nila para siya ay mamatay na, sinunog. Yun yung huli. At dito hindi na siya nakaligtas, no? Siya ay kinuha na sa piling ng ating Panginoon. Pero ang maganda dito, sa lahat ng ito, tinanggap ito ni Santa Anastacia alang-alang sa ating Panginoon. Ito rin ang buhay ni San Esteban. Parehong-pareho sila ni Santa Anastacia, no? Pareho silang tumutulong, pareho silang nagtuturo, pareho silang nagbibigay patotoo sa ating Panginoong Jesus. Pero sa kabila ng kabaitan na ginagawa nila, kinukutya naman sila ng mga tao sa paligid nila. At kay yung binasa natin sa unang pagbasa, binasa ni Lorelei, no? Ito ay napakaganda, no, na talagang si San Esteban, na wala namang ginagawang masama. Ang ginagawa lang, iipahayag ang Diyos. Hindi nakapagpigil ang mga tao. Talaga nagsigawan, nag-alsahan, pinunit ang kanilang mga damit at sinimulang batuhin hanggang sa mamatay si San Esteban. Nung unang panahon, kung saan ka batuhin, doon ka na ililibing. Kaya binato siya dyan, babatuhin, hanggang mamatay ka na. Tapos yung bato na itinapon sa'yo, yun na ang magiging libingan mo. Ang maganda dito, nung binabato si San Esteban, andun si Saulo.
Ang future San Pablo. Nanonood si Saulo, at nakikita niya na isang tao na nagpapatotoo kay Jesus ay pinapatay ng mga kapwa niya Hudyo. No? Andun si Saulo, hindi pa siya kampe sa mga Kristiyano. Noong panahon yon, isa siya sa mga bumato kay Esteban. Pero nakita niya kung paano nagpatotoo si Esteban. At siguro sa kanyang sariling, sa misteryo ng ating Panginoon, naging daan din yon, no? Para si Saulo mismo, nung masalubong ang Panginoon, ay maging matibay sa kanyang pananampalataya. Ito ngayon ang mensahe para sa atin. Tayo na nagpaparangal kay Santa Anastacia, no? Na tayo rin sana kamukha ng dalawang martir na ito, huwag tayong matakot tumayo para sa ating pananampalataya. Huwag tayong matakot na tumindig. Kung minsan ang hirap-hirap tumayo para sabihin natin kung ano ang tama, nahihiya tayo. Sabi ko nga madalas, ang tama madalas talo, hindi dahil mali yung tama. Tama nga siya eh. No? Ang tama natatalo kasi hindi lumalaban. Parang basketball yan eh. Sa basketball, dalawang paraan para manalo. Pwede kang manalo kung malakas ka. Pwede ka rin manalo kung hindi sisipot yung kalaban mo. Winner by default. Ang nangyayari sa atin, yung tama, kadalasan, default. Hindi nagsalita, tahimik, tumameme. At dahil hindi nagsalita, tumahimik lang, ayun, talo ang tama. Talo ang katotohanan. Talo tayo. At ang daming pagkakataon, talo tayo. Abortion, talo tayo. Bagamat ang dami-dami natin, talo tayo kasi obispo lang nagsasalita. Yung mga nagpa-abort, ayaw magsalita. No? Yung mga iba, ayaw magsalita. Hindi nila makita na tao ang pinapatay. Isa to sa mga ipinagdasal kahapon ng ating Santo Papa. Nung magbigay siya ng mensahe para sa Pasko, at sabi niya, si Jesus ay sanggol. At sa panahon natin ngayon, ang daming sanggol ang nawawala ng karapatan. Ang daming bata ang nawawala ng karapatan.
Dito lang sa Italy mismo, kahapon lang 13 years old, sinaksak ng nanay. 8 beses hanggang mamatay. At nung mamatay na yung anak, naupo sa garden at nanigarilyo. Pagdating ng pulis, hawak-hawak pa niya yung kutsilyo. No? Pinatay niya ang kanyang anak, 13 years old. Last week, Stibal, no? Si Loris, Piccolo Loris. Ang bintang, pinatay ng nanay. Nilagyan ng plastic na doon sa pakuryente, tapos hindi na natanggal. Patay. Tapos itinapon sa kanal, no? At ang daming ganyang kaso na ang pinapatay mga bata. Sa Iraq, ginagawang sundalo ng ISIS ang mga bata. Dapat naglalaro yan ng mga baril-barilan, naglalaro yan ng tren, naglalaro ng kotse, pero ang hawak-hawak ay baril. At pinapractice na bumaril, no? At nakita ng nanay yung kanyang anak na kinidnap nung 3 years old, anak ko yan. Paano ko mababawi yung anak ko? Nakita niya ando doon, nasa training camp, tinuturuan, no? Kawawang mga bata. No, kaya nga yung mensahe ng ating Santo Papa ay napakatindi, napakalakas. Ang hamon niya sa atin, tumindig tayo para sa karapatan ng bata. Ipaglaban natin ang karapatan ng bata. Kahit na tayo pagtawanan ng iba, kahit na tayo ay batuhin ng iba, ipaglaban natin kung ano ang tama. Siguro ito ang hamon na gusto kong iwan sa atin bilang mga Katoliko, bilang mga tao, mga namimiesta sa piyesta ni Santa Anastacia. Siya na isinugal ang buhay para kay Jesus, tayo din. Isugal din natin ating buhay para sa karapatan, para kay Jesus, para ang kanyang itinuturo ay mangyari sa ating paligid. Tumayo tayong lahat para sa panalangin ng bayan.